Hello, what's up? Magandang araw po sa ating lahat. Sa video pong ito, papakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng protection sa ating LNB. Ang LNB po kasi pag sa sobrang katagalan na kasi ang LNB babad po yan sa araw, sa ulan. Kaya pag sa sobrang kalumaan na po yan, bumibigay din po yung LNB na yan. Kaya sa video pong ito, papakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng protection ng LNB gamit po ang ito, plastic bottle. Magdi-DIY po tayo. Pero bago po tayo mag-umpisa, papakita ko po sa inyo kung ano po yung binabanggit ko na LNB. Tara, akyat muna tayo sa taas. Ayan po yung tinatawag na LNB. Ayan. Yung parang mic sa ating mga cignal dish. Ayan po, ayan siya. Ayan. Nakikita niyo mabuti kasi mainit. Ayan. Ayan, gagawa na tayo. Ang mga kailangan po sa paggawa ng protection ng ating LNB DIY ito. Cutter at ito, plastic bottle. Nga pala po, bago tayo mag-umpisa, ang plastic bottle po na dapat gamitin natin yung halos sakto lang sa ating LNB. Ito. Ito, nasukat ko na siya. Sakto naman siya, kaya ito yung ginamit ko. Okay, umpisa na natin. Yan.
Hiwain natin. Tapos, tabihan natin. Ito yung hiwa. Hiwain ulit natin sa tabi niya. Yan. Yan. Ayan lang po, ayan. Tanggalin natin dito. Lapit natin. Para kitang kita. Ayan, ayan po siya, oh. Next po natin, tanggalin po natin to. Ito. Ito ang tinanggal natin, tapon na natin. Ayan, tapos na. Ngayon naman po, ikakabit na natin sa taas. Kaya tuloy tayo sa taas.
Gamit po tayo ng electrical tape para mag-fit siya. Yan. Okay na. Yan, okay na po tayo sa itaas. <clears throat> Bago po tayo magtapos, papakita ko lang yung LNB na malapitan. Ito po siya. Ito yung LNB. Yan. Yung katulad nung kinuberan natin kanina. Ito po siya. Kapag po ito matagal na at talagang luma na, kung minsan po pinapasok po siya ng tubig. At kapag pinasok po siya ng tubig itong LNB, kakalawang sa loob. Pag may tubig, Hindi po siya magpa-function na mabuti. Magpapakita po sa ibaba sa ating monitor sa TV kapag may tubig po sa loob ito. Ito. Magpapakita sa ating TV, weak or no signal. Wala po tayong mapapanood. Kaya po, yung ginawa ko na yon, na yung ginawa nating DIY na protection sa ating LNB, yun po ay para protection sa ulan, para hindi po siya pasukin ng tubig. Para kahit umuulan man, meron pa rin pa tayong mapapanood. Okay po. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood.